Mga kababayan, mga ka-idol, mga kapamilya, sa lahat po ng taong bayan mga ka-idol, ha? So, pakinggan at panoorin po natin mga ka-idol yung uh, nakakadurog puso na mensahe na inaabot po ang bunsong anak ng ating dating presidente na si President Rodrigo Roa Duterte mga ka-idol. Ha? So isang mensahe po na pinaabot, ha, ni Veronica Kitty Duterte sa taong bayan, ha, mula po sa kanyang ama na nandun po sa The Hague, Netherlands. So panoorin at pakinggan po niyo mga ka-idol, ha? Talagang nakadurog puso na mensahe mga ka-idol para po sa taong bayan. Sa lahat po na nagmahal ni Tatay Digong mga ka-idol, pakinggan po ninyo ito at uh, panoorin, tapusin niyo ang video mga ka-idol para maintindihan po ninyo ang mensahe ni Kitty Duterte para sa taong bayan. Okay, panoorin po natin.
Noong March eleven, twenty twenty-five, nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko. Imbes na krimen, korupsyon at kahirapan ang pagtuunan ng pansin ng pamahalaang ito, inuuna nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kaalyado nito. Pumili tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat at ang mga susunod na henerasyon. Mahalagang magkaisa tayo sa araw ng eleksyon, May twelve, twenty twenty-five. Suportahan natin ang P D P Laban Senatorial Slate o mas kinikilalang Duterte. Mag-vote straight tayo at mag-block vote tayo upang mahirapan silang mandaya. To the O F Ws, to the Filipino communities who took care of us, you have my love, respect, and gratitude. Sa katawhan nga nagpakita og walay undang paghigugma ug pagsuporta, daghang salamat kay wa mi ninyo biyae. Kamo ang nagapakusog sa amo tanan. Maiaabot ako na personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino. Sabi niya, I did what I could for my country. And you are all in my heart. Pangalawa, ang sabi niya, kung kakalimutan niyo lang rin ang Duterte, kalimutan niyo na lang rin siya. Mga kababayan, huwag nating kalimutan ang bilin ni Tatay Digong.
Sa mga kabataan, hinihikayat ko kayong magbantay sa mga boto dahil dito nakasalalay ang kinabukasan nating lahat. Maraming salamat po and God save the Philippines.
Iniimbitahan ko.
Pilipinas, Duterte pa rin! Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Una, nagpapasalamat ako kay Tito Rodante Marcoleta sa pag-imbita sa akin at sa mama ko ngayong gabi. Pasensya na po at medyo natagalan kami dahil may klase po ako buong araw kanina. Ang Mama Honeylet ko rin po pala ay taga rito sa Bulacan. Ako ay isang twenty-one-year-old college student lamang at ayaw ko sanang makisali sa politika. Pero nang dahil sa pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko, nandito ako ngayon para ipaglaban hindi lamang ang pamilya ko, kundi ang bansang Pilipinas. Nung isang gabi, nagsalita ako sa rally sa Quezon City. At sa pagtitipon na yon, naramdaman ko ang walang sawang pagmamahal at pagsuporta kay P R R D, sa amin na pamilya niya, at sa Duterte. Ito ang nagbibigay sa akin ng lakas ng loob para ipagpatuloy ang pangako ko kay Dada Rudy na ikampanya ang kanyang mga kandidato habang siya ay nasa The Hague. Bago ako umalis ng The Hague, may bilin ang Dada Rudy ko sa akin. Sabi niya, no guts, no glory. Sa mga kababayan ko, sa kapwa kabataan, bumoto tayo ng tama dahil dito nakasalalay ang kinabukasan nating lahat.